Sabi nga nila, maganda nga daw tong oil na to and maganda yung performance ng motor. Hello guys! Ako nga pala si Ruben Moreno Junior Nandito ako sa West Hub. Uh, isa akong motovlogger. Binablog ko yung biyahe ko sa Lalamove araw-araw. Ay sa pag-deliver ko, kung saan saan ako nakakarating, pero usually dito lang talaga sa Metro Manila. Pero pag bumabiyahe naman ako ng malayo, ay nakakarating ako sa mga Baler, Baguio, sa Norte. Sa Bicol naman, nakarating na rin ako sa South. Ayan. Kaya malayo na yung narating ng motor natin. Una ko nakita itong Top one eh, sa isang motovlogger lang din. At medyo na-curious ako kung ano ba talagang meron dito sa Top one na to. Kaya ina-expect ko, eh, maganda yung performance ng motor natin, walang ingay, at hindi ganun kainit kapag malayo ang biyahe. Kasi kailangan-kailangan talaga natin yung magandang oil, lalo-lalo na eh, araw-araw tayo bumabiyahe sa pagde-deliver.
Oh, sarap oh. Wow! Ganda naman ang takbo ng motor ko. So tara mga boys, uwi muna ako. Let's go!
Uh, hello guys, I'm Ruben Moreno Junior, also known as Boy two. At dati akong di- delivery rider at ngayon magiging racer na. Abangan niyo yan sa channel ko. At ang gamit kong motor ay N MAX. Ito yung pang daily driving ano ko, uh, motor. At yung gamit ko naman yung sniper para sa pag-race ko. And itong N MAX ko, dalawang beses ko na nabiyahe ng malayo to. Bukod pa dun sa araw-araw na biyahe natin sa Lalamove. Eh, una nating napuntahan yung Baler, nagbalikan tayo ng motor. Bal- Baler, Manila to Baler. Yan, tas Manila ulit. At sumunod naman nun, eh, nag-year-end ride kami ng mga kasama ko. Punta kami ng Pangasinan. At yun lang, nag-uwian din kami, Manila, Pangasinan, Manila. Pero wala, ganun pa rin. Ang lakas pa rin ng motor natin at malayo na yung narating. Lagpas na one five yung itinakbo ng motor bago ako nakapagpa-change oil ulit. Pero Ganun pa rin, malinis pa rin yung, ano, yung oil, hindi pa ganun kaitim. Maganda yung takbo ng motor natin at hindi tayo pinabayaan. Hindi rin ako nagkaroon ng aberya sa biyahe namin na yon at sa araw-araw din na biyahe natin sa Lalamove. So ang dating oil na ginagamit ko ay yung syempre yung para dito sa N MAX natin. At meron, nagkaroon din ako ng tinry ko rin yung dito sa aking motor. Pero mas uh, naging normal lang naman yung takbo ng motor ko, wala namang pinagbago. Pero once na ginamit ko yung Top one oil, eh mas, na, mas naramdaman ko yung ganda ng takbo ng motor at nagbibigay ng lakas yung oil natin sa motor para sa pang-araw-araw nung nagdi-deliver pa ako. Uh, I highly recommend yung itong oil na to, yung Top one oil, para sa mga delivery riders and sa mga taong mahilig bumiyahe araw-araw yung gamit yung mga motor nila. Available siya sa lahat ng mga shop, yung Top one oil. Mura lang siya, pang masa din. Hindi lang magbibigay ng magandang takbo sa mga motor nyo, kundi mas magandang performance pa. Ayan. At abangan nyo rin yung oil na ginamit ko sa aking race bike, yung sa sniper naman natin. At gumamit rin ako doon ng Top one oil at napakaganda ng performance. Hindi ako pinabayaan at talagang binigay ng malakas yung motor ko.
Nakikipagbakbakan si Ruben.
Yung fuel, lalo na sa fuel consumption, dadagdagan yung uh, fuel consumption ko, mas matagal siyang maubos ang dahil din sa oil. Kaya sa susunod nyong change oil, go for synthetic. Go for Top one Synthetic Motor Oil.